Dapat alam mo to kung nagagatas ka ng baka. Ang baka ay may 305 days of lactation at nahahati ito sa fresh stage. Ito ay 60 to 100 days magmula nang sila ay nag-calve. So nandito ang kanilang peak production o mas matataas na milk production at dahilan din ito kung bakit sila maaaring nasa negative energy balance dahil mas mataas ang kanilang produksyon kumpara sa kanilang kinakain. Kaya dapat dito mas dense yung kanilang kinakain, mas siksik yung kanilang kinakain at nandito yung mga punong-punong nutrisyon, mga feed additives na ating mga nilalagay upang tugunan ang milk peak production. Sumusunod ang mid-lactation from 101 days to 200 days. Ang goal naman natin sa stage na ito is yung persistency. Dahan-dahan na kasing bumababa ang milk production at ang kailangan na lamang natin ay medyo patagalin ang kanilang persistency. Dito medyo bumababa na yung mga density ng diet dahil kung pakainin natin sila ng same feeds or same concentrates ng fresh lactation, maaari itong pumunta na lamang sa kanilang taba. Lalo na sa late lactation stage kung saan totally pababa na ang kanilang produksyon. Wala na tayong nagagawa dahil ito ang kanilang lactation curve. Tayo, ginagawa natin ay ibinababa na rin natin ang density ng kanilang feeds upang sabayan ang milk production at hindi masayang at mapunta na lamang sa taba ang kanilang mga kinakain. Nandito rin ang pagdevelop ng bagong calf sa kanyang sinapupunan. Kaya kung ikaw ay nag-aalaga ng baka, please comment stage below para ating alamin kung asang lactation stage ng iyong baka at ating itama ang kanilang nutrisyon base sa kanilang lactation stages. Salamat, kapamilya!